Kung ayaw mong magseryoso, pues humanap ka ng ibang lolokohin mo. Dear Madam Native Filipina, I hope mabasa mo itong aking AFAM story. I met my AFAM through Facebook noong January 17, 2021. He sent me a friend request at inaccept ko naman. 23 years old na po ako ngayon at yung AFAM ko naman ay 63 years old na taga Germany. Madam, habang magka-LDR po kami, eh nag-cheat po siya sa akin. And that was last May 23, 2021. Nalaman ko yon kasi palaging may nagme-message sa kanya at tumatawag while magka-video call pa kami. Dalawa po pala ang cellphone niya kasi hindi siya marunong mag-English, kaya palagi po siyang gumagamit ng translator. Medyo mahirap po ang aming communication. Fast forward, nung nalaman kong nag-cheat na siya, ay hiniwalayan ko siya. Fast forward, 2 weeks later, hinanap niya ako through Facebook pa rin. Kasi po, binlock ko siya. So, nagkausap na nga kaming muli. Honestly, mahal ko siya kasi sobrang bait niya. Pagdating kasi sa usapang pagmamahal, eh ma-effort at maalaga siya. Fast forward, madam, naging okay na kami. And nag-celebrate pa nga kami ng first year anniversary bilang magka-LDR. Fast forward, after celebrating a year of long-distance relationship, I found out again na nag-cheat siya sa akin ulit. Taga Nigeria ang babae at isang business owner ng mga beauty products. Kaya nagkahiwalay kami ulit, madam. Fast forward almost 3 weeks later ay nag-message siyang muli. Tumawag ng tumawag kasi hindi ko po siya binlock. Basta ko na lang siyang hinayaan. Kaya kinontak niya ako again. Sabi ko sa kanya, wag na, ayoko na, pagod na pagod na akong masaktan. Kung ayaw mong magseryoso, pues humanap ka ng ibang lolokohin mo. Kasi never kong hinangad na makatagpo ng AFAM na kagaya mo. Madam, palagi po siyang nagloloko. Hindi lang po isang beses kundi marami. Fast forward, madam, hindi ko po tinanggap ang sorry niya at explanation. Kaya nag-let go na ako at nag-move on. Fast forward sa kasamaang palad, last year may nakilala akong Pinoy. Naging kami for almost 6 months. At sa pag-iibigan namin ay nagbunga ito. Nabuntis ako. Ang boyfriend ko po noon ay 23 years old. Fast forward, iniwan at nilayasan niya ako. Fast forward, madam, isa po pala akong PWD member. Sa awa ng Diyos, nakapaglalakad naman ako, pero hindi lang pareho sa mga lakad ninyo.
Fast forward ulit, 8 months na yung tiyan ko. Habang pinagbubuntis ko yung anak ko, madam, eh, hindi ko inaasahang may mag-friend request ulit sa Facebook ko. AFAM pa rin, madam, pero kaparehong name ni German. Kaya inaccept ko naman. Fast forward ulit, hindi talaga ako nagkakamali, siya nga talaga. Kinumusta niya ako? Ano daw ba ang balita sa buhay ko? Sagot ko naman, eto, buntis, manganganak na next month. Nagulat siya sa naging revelasyon ko. Sinabihan pa nga niya ako na congratulations to you and your husband. Sinagot ko naman siya na nagkakamali ka kasi iniwan na ako ng ama ng bata. Hindi ko alam kung nasaan na. Fast forward, ayun, nag-ask siya sa akin ulit ng third chance. Kasi na-realize daw niya na mahal pa niya ako. Fast forward, madam, naging kami ulit. And then sinusuportahan na niya ako sa mga pangangailangan ko dahil manganganak na ako. At nung nanganak na nga ako last October 8, 2023, eh hindi ko inaasahan napapagawan niya kami ng anak ko ng maliit lang na bahay na komportable kaming dalawa. Dito po pinatayo sa lupa ng kapatid ko. Hanggang ngayon po, siya na po ang tumatayong tatay ng anak kong babae. Ang anak ko po pala ngayon ay 8 months na at kasalukuyang naninirahan kami dito sa Mindanao. Still counting pa rin po kami ng AFAM German ko. In fact, nag-propose na po siya sa akin through online dahil gusto daw niyang pakasalan ako next year kasi lilipad na siya dito sa Pilipinas. I hope mabasa mo itong AFAM story ko, madam.
<laughs> Grabe. Hello, Madam Letter Sender. Nahilo ako kaka-fast forward mo, ha. Pero in fairness, I am so happy for you. Hangad ko ang happy ending ng love story niyong dalawa ng AFAM German mo. Madam Letter Sender, sa edad mong 23 years old ngayon, ay masasabi kong napakabata mo pa. I honestly super inis sa German nung unang parte ng kwento mo. Mabuti na lang bumabawi siya sa mga kasalanan niya sa'yo. Napakaswerte din pala ng anak mo, may tatay na siya. Stay strong po sa inyong dalawa. Then you can forgive your ex-Noypi na tatay ng anak mo. But you should not forget na iniwan ka niya. Forgive but never forget. Charot. <laughs> Always remember, madam, kung sinong sumalo sa'yo at nandyan nung panahong down ka. Paalala lang ito, madam, ha, baka kasi biglang bumalik yung ex mong walang hiya. Huwag kang marupok, ha. Maayos na ang buhay mo ngayon. Huwag ka nang maghanap pa ng ikakasakit pa ng iyong ulo. Kalimutan mo na lang yung mga masasakit na pangyayari sa nakaraan mo. Isipin mo na ang lahat ng yon ay nakatadhanang mangyari sa buhay mo. Kumbaga, mga pagsubok lang yon ng Diyos sa'yo. Now you should let go of your past yesterday and embrace your future tomorrow. <laughs> Charot. Good luck, madam. Pakibalitaan niyo na lang po kami sa mga susunod na kabanata ng iyong kwento.